Papalit tayo ng wheel bearing. So marami na tayong na-experience sa car na ito ng mga defects. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Yan. Today, share ko sa inyo magpapalit tayo ng wheel bearing. Dahil medyo maingay yung sasakyan pag pinaandar mo siya sa mabilis. So ito ah. Ah. Saan ba nakalagay yung wheel bearing, kuya?
Ito ma'am sa gitna. Sa loob, sa loob.
Andyan sa loob. Oh.
May tornilyo yan.
Martilyo ka, boy.
Ha?
Wala kang martilyo dyan?
Wala. Phillips screw kinuha ko, pre. Wait lang, bibigyan kita.
Ah, natanggal niya na sa kabila.
Natanggal na po.
Ng ating wheel bearing, gulong. Grabe.
Nice!
Grabe siya. Ay, sorry ah.
Kasi ma'am.
Sige, kuya. Shucks, ito pala ang itsura ng ating gulong. Grabe.
Kakasubi na.
So, yun guys. Tinanggal na yung... Yan, tinanggal yan. Oh, ayan. Yan ang laman sa loob. Grabe, tagal na. Kasi kaya kinakalawang na rin talaga pag tumagal, ah.
So, yan. So, ina... Sige, sige. So, ito sa loob. Ah. Yan ang makikita mo sa loob. Grabe, ang dami palang parts ng loob na yan. Ayan yung kabila. Inalis din. Ayan, dalawa kasi yan. Kuya, ipa-vlog ko to ha.
Sige po.
Ikaw, kuya, magpapalit.
Opo. Tusi. Pag hindi alam. Ay, yun daw sabi. Full. So guys, palit tayo ng bearing.
Sige, magsalita ka na, kuya. <laughs> Eto guys, paano gawin ang pagpapalit ng wheel bearing.
Kaya
Yan.
ayun, nalaglag.
<laughs>
Wala na, bawas isang pyesa. Okay na to.
Ayan. So, ipakita, anong wheel bearing, kuya?
Ito lang guys.
Yan pala ang wheel bearing.
Yung bearing oh.
Simple oh.
Ayan yon. Paano malaman na sira siya?
Umuugong. Umuugong po ito. Ayan po, ma
Matigas, kuya?
Hindi po, magaspang.
mapa na po. Magaspang na po yung ikot.
Paano nga, kuya? Patry. Ah, pag hindi ba problema, mabilis, wala problem.
Opo. Kaya pag mabilis po yung mga sixty po yung takbo, umuugong po sa loob.
Andar. May, opo. Kala mo may airplane.
Baka may airplane. Yun po yung nangyari po doon.
Oo.
Yan.
Ah, okay.
Ito na yung
So, buo yan papalitan kuya, no? Buo.
Opo, ito po.
Walang, walang pinapalit niyan.
Hindi na po natin kailangan i-press o kwan, isang buo na po ito. Kasi hindi naman natin kailangan pong i-press.
Hmm.
Buo na po ito, bago.
Pero walang repair na ganyan, kuya. Walang repair.
Sa ganito po, wala po tayong repair po ng ganito.
So, talagang buo.
Talagang assembly po talaga. Kung re-repair man po natin ito, pwede, pero hindi po siya tatagal.
Ay, wag na. Mabuti palitan na lang.
Kasi gagasto lang po si customer ng pamura pero hindi naman masulit yung kaysa.
Correct, oo.
Ah, pabalik-balik lang po yung uh, concern ni customer nito.
Babalik-balik lang, no? Kaya nga, so mabuti papalitan na lang.
Palit na lang po tayo ng bao, uh, buo po.
Mm. Sige.
Ayun. Kaisan tayo, sa kabila naman. Palit po tayo niyan, sabay.
Ah, sabay lang papapalit?
Opo, hindi na po kailangan kasi ngayon, kung isa lang po papalitan, yung isa buo, hindi natin masabi, sunod na buwan, nasira tong side, another labor, another pesa ulit.
Hmm. Sa kabila.
Magdodoble ng pesa, ng labor po yon.
Oo, oo.
Siyempre, kaya ginagawa po natin, kabilaan na pa sa isang labor lang po siya, isang trabaho lang din.
Hmm. Pero anong sira diyan, kaliwa o kanan? Ano?
Ito, parehas po. Kaya ngayon, parehas silang sira.
Ah.
Yung kabila, ganon din po.
Ah, nagsasabay talaga ng sira yan.
Oo. Hindi karaniwan, hindi naman po sila magkasabay. Kung nangyari lang po kasi minsan dyan, sinasabay na lang din natin itong isa para parehas na po silang bago. Kasi hindi natin masabi kung kailan ulit itong bibigay yung luma.
Ah. Hmm.
Kaya nangyari doon, magdobliga na naman po kayo ng labor.
Mm. Sige kuya, da, da, pero dadalhin ko na lang kuya yung mga sira ha.
Sige po, mamaya po ipa natin yan, i-balot po.
Oo. Balot. Oo, sige, sige.
Iligpit po natin, taka yung
Oo. Yan. So, meron pala siyang apat, ay ano, tatlong bulitas ba yun?
Apat po.
Apat na bolts na kailangan tanggalin, guys. So, yan.
Opo.
So, yun. Medyo, yun, oh. Kailangan meron kayong machine na gagamit, eh, ano, yung ginagamit na ganyan, oh. Mahirap siyang tanggalin kung mano-mano lang.
Opo.
Ano. Ayun. Ayun. Sa likod pala ang nasira. Ewan ko bakit kaya nasira yan. Baka nalubak ako.
Dahil sa katagalan na rin.
Ah, sa katagalan.
Katagalan, minsan hindi natin maiwasan baha, padaan. Yun ang nangyayari.
May nakakalawang.
Opo. At saka yung grasa po doon sa loob, nanunuyo na rin po.
Ah. Ah, pwede lagyan mo na rin ng grasa, kuya, yan.
Pagkasimple po, kasama na po yun.
Ah, sige, sige.
Nakasimple po siya sa grasa.
Ay, yung iba ko kuya sa harap, pwede lagyan ng grasa yon.
Yung sa harap po, hindi din po siya advisable na lagyan ng grasa po.
Dahil
Kasi shield po yun.
shield, ah. Kaya dapat talaga wag ilulusong sa baha.
Pwede <laughs> naman, kaya lang hindi po talaga maiwasan minsan naabutan po sa bahay.
Kaso,
Siyempre sa katagalan din po talaga ng sasakyan.
sa bagay, oh. First time lang din niya na ma- masira eh, mapalitan. Ito, ang ano din, oh. Ay, ang itim, no?
Oo, ayan.
Hmm.
Ramdam po yung gaspang ng
Ayun, kaya pala maingay. Yung shhh.
kaya umuugong po siya.
So, ganun. Ganun ang tunog niya.
Ayan.
Ugong, ibig sabihin, ano. Pero yan, kuya, hindi naman pwedeng grasa lang ang ilagay.
Hindi po kasi hindi mo siya pwedeng lagyan ng grasa kasi yung bearing po sa loob sira.
Sira na rin talaga. Okay. Oo.
Kaya pisa na lang po natin meron tayong
Mm-mm. So, ganito pala ang itsura niya, no? Grabe, no? Kala natin simpleng ano lang yung gulong. Yung pala ganyan ang itsura sa loob.
Ah, dito nakasalalay po yung pagkapit ng gulong po dito sa mismong bearing po na to.
Pagkapit, no? Oo. Ah, okay, okay.
Dito po yung panang gulong. Kasi ito, sasakluban po niya yan.
Oo. Hmm, mm, mm.
Yan po yung mangyari. Kaya ito yung kalalabasan doon sa loob.
Ay, shucks. Yan yung pag hindi na ikot na maayos ba?
Mm. Ah, ito mis <laughs> Opo.
Kaya pala maingay. Sige, thank you kuya sa impormasyon.
Okay. Ay, dito na lang.
Ah, oo, dyan nga daw hinahawakan.
Oo, dito. Kasi maramdaman mo po pag may sira yung bearing, gumagaspang po yung spring po pag inikot mo po.
Ah, okay. Para may vibration.
Opo, doon mo po malalaman kung sira po talaga yung bearing.
Hmm. So, yun. Ayan. Ayan. Cathy T V, kuya, ha? Cathy T V.
Nakakuha na po ako niya, nakapa.
Yung bagong ano, no?
Opo.
Replacement siya, Hyundai din.
Opo.
So, ang ganda, di ba? Bagong-bago. Ayan. Tapos lalagyan ng, ano yan, kuya?
Grasa po, para makakuha lang po siya.
Grasa. Oo.
Hindi dumikit yung kwan, kalawang po.
Yes.
So, yan. Andiyan na ba si amo, boss?
Si Ma'am pa lang.
Ah.
Saan pa lang sila?
Ah, meron ngayong branch doon, ano?
Gasa mo.
Na may guwapo.
Buwag, ganito rin kalaki.
Ano po, may ano po siya, gasoline station na. Caltex.
Ah, sosyal. Si Sir may-ari ng Caltex?
Caltex, eh, with ano, ay,
Yaman talaga ni Sir Emil. Emil. May Caltex at the same time ganito.
may kainan pa.
Ah, galing ah.
Kailangan ko ng deep socket na dosi, boy.
Deep socket na dose.
Ito, nilalagyan nila ng ganito. Ano to? Ah, grasa. Oo, no. Entertainment. Yes, entertainment lang. Hmm. Mm. Buti may pyesa sila, kuya, no?
Opo, meron po.
Mahirap pag wala eh. <laughs>
Hahanapin pa rin po natin pag wala pong pyesa.
Kaya nga eh.
Wala lang pong mapalitan.
Yung Hyundai ba mahirap hanapin yung mga pyesa?
Hindi naman po siya ganun kahirap hanapin po. Hindi naman po siya katulad nila Nissan, nila Ford, Kia, yun.
Mahirap mahanapin sila Nissan. Toyota, Toyota mas madali, no?
Opo, si Toyota, kahit saan ka pong auto supply, mayroon pong pyesa po yun.
Marami. Oo.
Uy, dito tayo sa loob.
Ha?
Dito tayo sa loob.
Di.
Gago ka ah.
Laki na rin na nagastos ko sa car na yan, kuya. <laughs>
Ganun po talaga. Kasi pag yan, hindi mo naman po ginastusan, pag nabala ka naman po sa daan, delikado din po yun.
Delikado. Sabagay. Tsaka ginagamit naman, ano?
Opo.
Mas ma-, mas mahal magpalit eh, bago. <laughs> Mas mahal ang bago eh. Pero si Sir bumibili ng mga bago, ay ng mga, ng mga lumang sasakyan.
Opo.
Buy and sell, hindi.
Hindi po.
Sa
Ah, uh, Quirino Highway po, Amparo po.
Alfaro?
Caloocan. North Caloocan po.
Ah, pero ito ang unang-una.
Opo, ito yung main po.
Nandito talaga mga negosyante. Ang puhunan nito eh. <laughs> Mga parts pa lang, mga ganito. Yes.
Okay. Double check. Ah.
Dami na rin kay Soki, ano?
Sa pagtitiwala lang din po ng customer namin po.
Kaya nga, eh, ako nga, pabalik-balik na dito. Kaso pag bumili kami ng bagong car, syempre doon ka sa ano, di ba may maintenance?
Oo. May free pa po.
<laughs> Kapag na, pag medyo ano na, mga, makalipas sa limang taon yun.
<laughs>
Pwede na. Pero ito muna, tiyaga-tiyaga <laughs> muna.
Oo, pa lang naman po yan. Pag napalitan, katulad po niyan.
Ayos na ulit.
Napalitan niyo po. Napakatagal naman po ulit nagamit po yan.
Sabagay. Channel ko ah.
Channel ko, ma'am?
Cathy T V. Cathy, letter C. C A T H Y. Para madagdagan ng aking <laughs> subscribers, guys. Ayan.
Shout out dyan by, shout out by ano, mechanics by, ano,
Oo. Ay, meron din kayo? Meron din po kayo?
Ah. Oh, karamihan yung ibang mga mekaniko may mga ano din eh, vlog-vlog. Ang hassle lang, dapat may tagahawak ka ng camera. <laughs> Nagagawa ka. Di ba?
<laughs>
Alam habang nagagawa kami ano. Yan. So, yan guys, kabit na nila. Oh, yan. Kakabit na. Bagong-bago yan. Diyos ko. Yung sa likod, ay sa harap, ayos pa eh. So, mga ilang years, <laughs> ilang, ilang years pa yan bago palitan kaya.
Matagal pa po yan, ma'am.
Yung sa harap.
<laughs> Opo.
Pero alam mo kuya, nag-ano yung car namin eh. Yung nag-overheat yan. Pero awa ng Diyos, ano naman.
Ito po.
Oo. Nag-ayo, na, may, nag, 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 oo, nag-ano ka pa rin makina kuya?
Baka hindi po gumana yung pan. Yung chief mechanic namin po.
Ah.
Yung pinaka-head po.
Oo, pero naayos na naman. Tsaka pinalitan ng ano yung,
Plus uh, alternator fan po.
oo, tsaka yung ano kuya, hindi gumana yung ano niya, yung, ano ba yung tawag doon? Kalimutan ko. Yung sensor.
Opo, isa din po yun.
Kaya hindi siya gumana, hindi umandar kasi na, nasira na na yung sensor. Dapat pag ano kasi automatic siya gagana, 'di ba?
Opo, automatic. Dapat gagana na po yung nagpan sa Facebook, ma'am.
Ha?
Sa Facebook po.
Ay, oo, pinopost ko nga eh. Ipopost ko nga rin. Dagdag yun eh.
Karaniwan po kasi sa Facebook na lang sila po nagpan.
Oo.
Hindi na po ganun kakilala po yung YouTube po.
YouTube? Ah, meron din ba kayong vlog sa ano? Ay, yung iba yung mga kasama mo?
Oo, mga kasamahan ko.
Mga masipag mag-video.
Pinagkuhan lang nila sa Reels.
Ay, oo, sa Reels. Yung meron.
Kahit yung mga ibang nagpapapan po sa amin dito, sa Facebook na lang po sila.
Mekaniko. Nagba-vlog, binablog din nila. O, ate mo. Mm.
Sa Facebook po nila ina-upload.
Ipopost ko rin naman to. I-upload ko rin. Ay, ako, yung link lang inaano ko. Hindi pa kasi ako sa Facebook monetize.
Ah, uh,
Yeah. Nakakabit na ang ayan. Anong tawag yan sa takip na yan, kuya?
Brake drum po.
Ha?
Brake drum.
Brake lang.
Opo.
Brake.
Brake drum.
Ah.
Ayun po, rotor disc ang tawag po sa harap.
Ah. Ang ganda ng ilaw niyo sa taas, ah. Oh, may ganyan na, oh. Dati wala yan, eh.
Opo.
No? Bigatin na talaga si Sir ng fireman.
Kasi nga po, pag gumawa, hindi namin makikita. <laughs>
<laughs>
Kaya mas maganda po talaga maliwanag.
Oo nga. Ito, ito. Grabe. Ah, ayan. Ah, marami talaga siyang bulitas, kuya, no? Ay, screw.
Opo.
Kasi ay, gulong yan, eh. Napaka-importante ng gulong.
Ang gulong. Plano ko ngang bilhan niya ng ano dito eh, mags.
Opo, mas maganda po yan. <laughs> Magka-mags po kayo.
Magkano ba mags nyo dito? Mga,
Mag-upgrade na po kayo nito.
ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, magkikinsi na po kasi yung...
fifteen mil?
Hindi po. Mag-size fifteen po kayo ng mags. Kasi size...
Ah, kumbaga,
Upgrade po tayo ng konti.
bakit?
Kasi size fourteen na po ito.
Ah, ibig sabihin wala kayong mags na size fourteen?
Meron man po yan, pero karaniwang kinakabit namin dito. Size fifteen na po.
Mas mataas? Bakit?
Hindi po, mas maganda. Tapos, pero kung gusto mo namang sulitin tong gulong,
Oh, sayang yung gulong, ma-, magpapalit ka na naman.
pwede rin po. Opo, meron naman po tayo niyan. Puro kay Alson Busis ah.
Oh, gusto ko fourteen lang kuya para magamit ko pa yung gulong. If ever. <laughs> Sayang eh.
<laughs> Kaya nga po eh.
Papalit ka na ng... Hindi, iniisip ko na nga, ibenta na yan kuya eh. Nag-iisip na ako.
Kasi mas medyo makapal pa yung gulong, sayang eh.
Kami pala. Oo. Tapos na guys. So, tatry na natin kung wala nang problema ito, no?
Kuha niyo ko torque, torque wrench.
Mm-hmm. Mm-mm-mm. Wow, nag-a-adjust na. Sana hindi na magka-problema to. Dahil mahirap magka-problema ang sasakyan. Magastos. Ha?
Okay.
Okay na?